Sa bawat araw na lumilipas, ay unti-unting nararamdaman ng mundo ang matinding epekto ng climate change. Mula sa mga malalakas na bagyo, pagkatunaw ng mga malalaking tipak ng yelo, at hanggang sa pagtaas ng lebel ng dagat, ay kitang-kita ang epekto nito sa maraming mga bansa. Ang mga pangunahing sanhi ng climate change ay tao din ang may gawa, kagaya ng mga pagpapakawala ng kemikal mula sa mga pabrika, pagpuputol ng mga puno o deforestation, at ang poor waste management na kagagawan din ng mga tao. At kapag hindi naagapan ng mga ito, ay patuloy pang lalala ang climate change na lubhang makakaapekto sa maraming mga bansa. Ngayon sa video na ito ay pag-uusapan natin ang 10 bansa na nanganganib ng mabura sa mapa dahil sa matinding pagbabago ng klima. Mga bansang laging nakakaranas ng matinding epekto ng climate change taon-taon. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin to mga Chief. Talakayin na natin ang 10 bansang nanganganib ng mabura sa mapa dahil sa climate change. Number 10. Seychelles. Isang maliit na bansa sa Indian Ocean sa Africa na binubuo ng 150 na isla. Kilala ito bilang isang munting paraiso para sa mga turista dahil sa mga magagandang beach, malakristal na tubig at makukulay na coral reef. Ngunit sa likod ng kagandahang ito, ang Seychelles ay isa sa mga bansang pinakaapektado ng climate change. Isa sa pinakamalaking banta sa Seychelles ay ang pagtaas ng level ng dagat. Sa mga nakalipas na dekada ay nakitaan na ng malawakang coastal erosion ang mga isla. Ang bansang ito ay unti-unti nang nilalamon ng tubig dagat. Noong 2004, pagkatapos ng Indian Ocean Tsunami, maraming dalampasigan ang nawalan ng buhangin at nagsimulang mag-erode. Mula noon ay patuloy nang lumala ang epekto ng climate change sa Seychelles. Ang mga isla ay nakakaranas din ng mga matinding bagyo, tagtuyot, at hindi regular na pagbabago ng panahon. Ayon nga sa mga pag-aaral ng UNDP, kung hindi maaagapan ang pagtaas ng temperatura sa mundo, ay posibleng maging uninhabitable ang ilang bahagi ng Seychelles sa mga susunod na dekada. Mahigit kalahati ng mga dalampasigan ng Seychelles ang maaaring mawala kung hindi ito maaagapan. Kaya ang bansa ay patuloy na nananawagan upang bawasan ang greenhouse gases at pondohan ng mga climate adaptation projects.
Number 9. Solomon Islands. Ang Solomon Islands ay isang bansa sa northeast ng Australia na binubuo ng mahigit 900 na isla. Ito ay may malaking ambag sa kasaysayan ng Pacific region dahil sa kultura nito at taglay na natural na yaman. Pero ang Solomon Islands ay isa din sa mga bansa na pinakaapektado ng climate change. Bandang 2000s, nang magsimulang mapansin ng mga eksperto ang matinding epekto ng climate change sa bansa. At sa taong 2016, isang major report ang naibalita nang ang lima sa kanilang isla ay tuluyan ng nilamon ng dagat. Nagbunga ito ng paglipat ng ilang mga komunidad sa mga mas matataas na lugar. Talagang kitang-kita ang epekto ng matinding climate change sa bansang ito. At isa pa sa nagpapahirap sa sitwasyon nila ay ang kawalan ng akses sa sariwang tubig, lalo na para sa mga taong nakatira malapit sa baybayin. Ayon sa mga pag-aaral, kung hindi matutugunan ang climate change, ay mas maraming isla pa ang maaaring mawala sa mga susunod na panahon sa Solomon Islands. Kaya ang gobyerno nila ay patuloy na umaasa sa mga pandaigdigang komunidad na tulungan sila sa pagbabawas ng carbon emissions at pagsuporta sa mga climate adaptation programs. Number 8. Vanuatu. Ang Vanuatu ay isang maliit na nation sa Pacific Southwest na binubuo ng 83 na isla. Kilala ang bansang ito dahil sa kanyang kultura, magagandang natural na tanawin at napakaraming bulkan. Ang Vanuatu ay isa din sa mga bansa na pinakaapektado ng climate change sa buong mundo. Mula noong 1990s ay napansin na ng mga local scientists ang paglala ng epekto ng climate change sa Vanuatu. Mula sa pagkawala ng mga reefs hanggang sa mga sunod-sunod na malalakas na bagyo. Kagaya noong 2015 nang nasalanta sila ng Cyclone Pam, isa sa pinakamalakas na bagyong naitala sa ating kasaysayan. Ayon sa Climate Risk Index, ang Vanuatu ay isa sa mga bansang pinaka-high risk sa mga natural disasters tulad ng bagyo, lindol at tsunami. Kaya kung hindi mapipigil ang pagtaas ng greenhouse gas emissions, mas maraming natural disasters pa ang inaasahang tatama sa Vanuatu. Number 7. Marshall Islands. Ang Marshall Islands ay isang bansang masagana sa yaman dagat. Binubuo ito ng 1,156 na isla na matatagpuan sa Central Pacific Region. Sa kabila ng yamang mineral ng Marshall Islands, ito ay nahaharap din sa malubhang epekto ng climate change.
Ang bansa ay regular na nakakaranas ng king tides o yung mga dambuhalang alon na lubos na nakakaapekto sa kanilang marine biodiversity. Noong 2014, ang Marshall Islands ay nakaranas ng malawakang pagbaha dahil sa king tides. Ito ay nagdulot ng malakihang pinsala sa mga lupain at mga tirahan dito. Mula noon, ang mga ganitong insidente ay naging mas madalas at mas mabigat na ang epekto. Kaya ang gobyerno ng Marshall Islands ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga malalaking bansa na magsagawa ng malawakang climate action upang mapigilan ang posible pang trahedya sa hinaharap. Number 6. Fiji. Ang Fiji ay isang bansa sa Australia, sa Timog Pasipiko, na binubuo ng mahigit 300 na isla. Kilala ang bansang ito sa kanyang malalagong gubat at mga malakristal na anyong tubig. Pero dahil sa matinding epekto ng climate change, ang Fiji ay nakakaranas ng di pangkaraniwang pagtaas ng lebel ng dagat, pagkawala ng mga baybayin at pagkasira ng mga coral reefs. Noong 2012, ang komunidad ng Vunidogoloa sa Vanua Levu ay tuluyang nilikas dahil sa coastal flooding. Ito ang kauna-unahang komunidad na sapilitang inilikas dahil sa pagtaas ng tubig dagat. Simula noon, marami pang mga coastal communities ang pinagbabalakang ilikas habang tumataas ang level ng karagatan sa kanila. Ayon sa mga eksperto, maaaring mawala ang mahigit 68 coastal villages ng Fiji sa hinaharap kung hindi mapipigilan ang climate change. Number 5. Palau. Ang Palau ay isang maliit na bansa sa kanlurang Pasipiko na binubuo ng 340 na isla. Isa ito sa mga pangunahing destinasyon para sa scuba diving at snorkeling ng mga turista. Pero dahil sa climate change ay lubos na naaapektuhan ang napakagandang bansa na ito. Isa sa matinding epekto ng climate change sa Palau ay ang coral bleaching. Nagdulot ito ng pagtaas ng temperatura ng tubig. Kaya halos 40% ng coral reefs nito ay nasira na, na nagsasanhi naman ng pagbaba ng bilang ng mga isda para sa kanila. Sa kasalukuyan, ang gobyerno ng Palau ay patuloy na gumagawa ng mga solusyon para sa climate change. Meron silang mga proyekto tulad ng pagtatatag ng mga marine sanctuaries at pagbabawal sa illegal fishing para kahit paano ay ma-preserve nila ang kanilang yamang mineral laban sa matinding epekto ng climate change.
Number 4. Tuvalu. Matatagpuan sa gitnang Pasipiko. Ang maliit na bansang Tuvalu ay binubuo ng 9 na coral atolls o yung mga pabilog na coral reef na nabuo mula sa mga lumubog na bulkan sa dagat. Isa ang Tuvalu sa mga pinakamaliit na bansa sa buong mundo. Ang populasyon dito ay binubuo lamang ng halos 12,000 na mga tao. Ngunit sa kabila ng pagiging maliit ng bansang ito, ay kitang-kita pa rin dito ang epekto ng climate change. Ang Tuvalu ay hindi lamang nanganganib dahil sa pagtaas ng level ng dagat. Isa pang hamon sa bansang ito ay ang pagkawala ng mga malilinis na tubig. Sa bawat taon, ang mga komunidad dito ay nakakaranas ng malawakang pagbaha, lalo na sa panahon ng king tides. Dahil dito, ang mga bukirin at mga balon ng tubig ay naapektuhan ng saltwater intrusion o yung pagpasok ng tubig alat na nagdudulot naman ng malaking problema sa supply ng pagkain nila at malinis na tubig. At ayon nga sa United Nations, ang Tuvalu ay nanganganib ng mabura sa mapa sa hinaharap 50 to 100 years mula ngayon. Ang tindi ng epekto ng climate change sa bansang to, mga Chief. Sa kasalukuyan, ang gobyerno ng Tuvalu ay nasa critical na punto ng paglikas ng ilang komunidad sa ibang bansa tulad ng Fiji. Number 3. Kiribati. Ang Kiribati ay isang nation sa gitnang Pasipiko na binubuo ng 33 atolls at isla. Ang kabuuang populasyon nito ay nasa 120,000 at ang bansang ito ay kinikilala dahil sa kanyang napakagandang karagatan at tradisyonal na kultura. Ngunit, ang bansa ay nahaharap sa kritikal na suliranin dahil sa climate change. Ang Kiribati ay isa sa mga bansa na pinaka-vulnerable sa pagtaas ng level ng dagat. Sa ngayon, ang kanilang pamahalaan ay patuloy na nagsusumikap na makakuha din ng tulong mula sa mga international organizations. Kaya isa ang bansang ito sa nanganganib ng mabura sa mapa sa hinaharap dahil sa climate change. Number 2. Maldives. Ang Maldives ay isa sa mga pinakamagagandang bansa sa buong mundo. Matatagpuan sa Indian Ocean na binubuo ng mahigit 1,190 na isla. Kilala ito bilang isa sa may pinakamagandang destinasyon ng turismo sa buong mundo. Ngunit, ang kagandahang ito ay nasa matinding hamon din dahil sa climate change. Ang average na taas ng lupain sa bansa ay wala pang 1 metro sa itaas ng dagat. Kaya kahit kaunting pagtaas lang ng level ay nagdudulot na ito ng malaking pinsala sa baybayin. Noong 2008, ipinahayag ng gobyerno ng Maldives na ang bansa ay nakaharap sa peligro ng kawalan ng tirahan para sa kanilang mamamayan. Ang pagtaas ng dagat ay unti-unting sinasakop ang mga lupain ng bansa.
Sa ngayon, ang Maldives ay nagsasagawa ng mga proyekto tulad ng pagtatayo ng artificial islands, kagaya ng Hulhumalé Island, isang islang gawa ng tao upang magkaroon ng mas matibay na lugar para sa tirahan. Gayunpaman, ang mga proyekto tulad nito ay nangangailangan ng napakalaking pondo, kaya limitado lamang ang sukat na kaya nilang ipagawa. Ayon sa IPCC, ang Maldives ay maaaring maging uninhabitable sa hinaharap kung hindi makokontrol ang global greenhouse gas emissions. Number 1. Bangladesh. Ang Bangladesh ay matatagpuan sa Timog Asya, katabi ng India at Myanmar. Ito ay isa sa mga bansang may pinakamalaking populasyon na may mahigit 173 milyon na tao. Sa kabila ng malawak na lupain at dami ng tao, ang Bangladesh ay lubos na nanganganib dahil sa climate change. Sa bawat taon, ang bansa ay naapektuhan ng mga monsoon at tropical cyclones na nagdudulot naman ng malawakang pagkasira ng lupain at infrastruktura. Ang Ganges Delta o yung bungad ng Ganges River na tahanan ng iba't ibang wildlife ay patuloy na bumababa dahil sa erosion at pagtaas ng level ng dagat. Noong 1998, ang Bangladesh ay nakaranas ng isa sa pinakamalaking pagbaha sa kasaysayan. Halos 70% ng bansa ang lubog sa tubig na nagpalikas sa mahigit 30 milyon na tao. At mula noon, patuloy na na nagparamdam ang climate change sa bawat sulok ng bansa. Ayon sa World Bank, maaaring mawala ang 20% ng lupain ng Bangladesh sa loob ng susunod na 50 taon kung hindi mapipigilan ang pagtaas ng level ng dagat. Kaya sa kasalukuyan ay patuloy na nananawagan ang gobyerno ng Bangladesh para sa mas malaking global action upang mapigilan ang mas maraming trahedya dulot ng climate change. At ito ang listahan natin ng 10 nanganganib na bansa dahil sa climate change. Talagang nakakabahalang epekto nito sa mundo, mga Chief. Ang mga kwento ng mga bansang ito ay hindi lamang warning para sa mga taong naninirahan dito, kundi ito ay isang babala din para sa atin na dapat ingatan ang kalikasan bago pa mahuli ang lahat. Hanggang dito muna ang video natin, mga Chief. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod na video. Maraming salamat.